Kaya mo.
Yun.
Ayun yung multo negro
Pumunta na vlog, oh. Yung Star Horse, oh.
Eh, Ako na ako yung ah. Ako sa.
Hindi.
Hi guys, MARINDUQUE na tayo.
Yeah.
Ah, huwag kakalimutan sa preschool ha.
Eh, yung kanina, oh. Ito yung Star Horse. No?
Umalis kanina umaga.
Saka, eh, saka ito pala. No? Ayun daan, oh. Ito ko sasalta dyan. Pa.
Port of Balacana. Balacana?
Balanacan? Balanacan, no? Puerto Balanacan.
Saan ka ba sa Malibago na sa Makawayan?
Star Horse, oh. Laki. Star Horse. Puerto, oh. Start na. Start mo na, Adi. Start mo na. Pabang. Di. Di. Adi. Saka, saka dyan. Tatama ka, tumama. So guys, nagbabiyahe tayo. Dito na tayo sa S L E X. Bale, pauwi tayo ngayon ng Marinduque. Ngayon sila She, saka sila yan, magkikita kami sa Petron.
Ayun yung Pedro.
Yan tayo yung Petron, no? Oh, ito na ba yung Petron?
Ayan.
Yan na?
Ayan na.
Hmm. Ito na yung Petron.
In one kilometer, exit right to Petron service area.
Ito yung Petron.
Then turn right.
Dito kayo magkikita. Ayan, sa Waze. Petron. Tayo sa Petron. Ito, Petron. Kilometer forty-four. Tama, ito yung lugar. Ito tayo. Sa Waze na. Oh. Lapit na. Hindi ko, hindi namin alam kung nandito na sila o kaming mauna.
Exit right. Then turn right on Petron Service Area.
Ito. Petron, kilometer forty-four.
Ayun, may McDo nga.
Ayan.
Turn right on Petron Service Area.
Ito na tayo.
You've arrived.
Ito, McDo tayo na din.
Destination is on your left.
Drive-thru ba tayo?
Ano ba yung McDo?
Oh, McDonald's dun.
Ayun o, Petron.
Yan?
Ah, dito yata yun. O, doon sa kabila.
Drive-thru. Drive-thru. Drive-thru tayo. Kasi kaya galing lang namin ng graduation.
The hardworking teachers were graded headed by their brilliant key teacher.
Padilla Gadiel M. Academic Excellence Awardee with Honors, Active Boy Scout. Reyes Akerson Ivan C. Reyes Third L. Samson Achilles P.
Hindi pa kumakain. Bukan natin dito mag sa drive-thru kung anong meron dito. Makakain natin.
Park na lang tayo.
Hindi lang, oh, park na lang tayo. Park ka muna siguro. O drive-thru muna tayo doon.
Dito na lang.
Tawagan natin sila. Kung asan na sila, o nandito ba? Tayo sa... Kapark muna tayo. Adi, yung ilaw mo. Ano mo? Nagre-ring. Ayan.
Hello?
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 Asan na kayo?
Ano? Nandito pa.
Ah, dito na kami sa ano, K M forty-four na. Hintay, hintayin ka namin, hintay namin kayo dito.
Oh, magpahinga muna kayo. Pumasok muna kayo dyan ng ano, para makakain din kayo.
Pwede, makakain. Oh, sige, oh.
Sige, sige.
Kakain muna kami. Okay, sige. Bye-bye.
A few minutes later.
Yan guys, sila mami. Tapos na kumain. Gerald. On the way na tayo ngayon sa ano, Marinduque. Hinihintay na lang sila Tita She, pati sila Tito John. So, update ko kayo guys pag andyan na sila. Ayan, kain.
Moments later.
Oh. <laughs> Oh, dito na tayo. Okay, dito tayo sa oh, McDonald's. Oh. Kita-kita. Okay. Adi, see you later. Oh. Okay, bye-bye. Yan, palis na tayo. Sila sa unahan. Ladan.
Two hours later.
Ayun mga Kalollipop, ano, kakagising ko lang. Pasakay na tayo ngayon ng ano, barko. Ayan. Malapit na tayo guys, sana umabot. Kasi ano, medyo marami na rin nata dun sa unahan. Pag hindi umabot, eh di abang ulit tayo ng...
Hmm. Ganyan talaga dito kapag ano, adi. Kaya adi kapag Holy Week. Maano yung ano, maano yung pahirapan dito sa pagsakay oh, kasi naghihintay ka pa ng barko.
Ayun guys, umaandar na. Natin kung aabot tayo dun sa ano.
Yan. Ito guys, oh.
Oh.
Nandito tayo sa pila.
Pagkatapos guys ng ano, ilang oras din na paghihintay, makakasakay na tayo sa barko. Nabot na tayo ng umaga guys. Time check, ano na? Alas sais.
Oh, six o'clock na.
Ah, ito yung sasakay natin barko guys.
Yung barko, oh. Makakarating din tayo.
Umalis na yung mga barko kanina guys. Nagpahinga lang siguro yung mga ano nila.
Yung mga kasama natin sa likod, oh. <laughs> Jay, oh.
May ano na, jet lag.
Jet lag na.
Wala pang tulog.
Dapat tulog. Tayo. Ayan.
Go.
Ito, mga pila, oh. Yung barko. Hindi ko alam kung saan tayo sasakay dito or dun sa kabila na barko. Tama. Ano tayo? Ticket. Ano ba? Ito? Ayan, pila.
Napatras.
Hmm.
Bakit mami? Bakit po?
Barko, sakyan, oh.
Na.
Hindi, sunod na. Dali lang ah. Sige, sunod ka dyan.
Siyempre yung Hilux muna.
Ha? Hindi, una tayo dyan.
Hindi tayo.
Relax muna po. Tapos pagkatapos ng relax ako.
Ha, una, una? Ha, ikaw? Hmm.
Sa kapatid na tayo ni Kuya Billy.
Ano kita? Piling kita. Side mirror. Ito, oh.
Oh, hindi ako makakasakay mamaya.
Ah, di ah. Ito yung senyas, ah.
Barko. Sino daw? Oh, diretso na. Diretso na, di. Oh, kabila na. Oh, kanan daw, kanan. Okay na.
A few minutes later.
Ayan guys, dito tayo sa ano. Ah, ganda guys. Ayan.
Two hours later.
Ano, hindi, kaya na. Kaya nasa pala yung ano ko.
Kaya
Yun.
ayun yung Montenegro lines kanina.
Pumunta na vlog, oh. Yung Star Horse, oh.
Hey.
Ako, ako yung mga, mga pusa.
Hindi.
Hi guys, MARINDUQUE na tayo.
Yeah.
Ah, huwag kakalimutan sa preschool ha.
Eh, yung kanina, oh. Ito yung Star Horse. No?
Umalis kanina umaga.
Tsaka, eh, tsaka ito pala. No? Enda, no? Ito ko tatampa. Ito ko.
Apa. Port of Balakanan.
Balanacan? Balanacan. Ayun, oh. Puerto Balanacan.
Nasa ka ba? Sa Manibago na, sa Makawayan.
Sobrang liit na niya. Balacan na.
Star Horse, oh.
Laki. Star Horse. Ito, oh. Cut na. Cut mo na, di. Cut mo na. Cut mo. Hindi. Di. Adi. Kakasya ka dyan. Tatama ka, tumama.
Ayun guys, ayun po yung sinakyan nating barko. Nakababa na tayo. Ngayon papunta naman tayo sa Santa Cruz. Santa Cruz, Marinduque. Sa bahay nila Daddy. Ayan, let's go guys.
Dito tayo.
Ayan, sila Tito Dan. Sila Tito Jan. Let's go! Ayan guys, bye-bye!
<laughs>
Hindi mo naman sisipin niya, ayun yung sipit niya, oh. Kaya nahuli mo.
Ah. <laughs> Hmm. Ah, fit.
Ay, yung sipit niya, oh. Ayan, oh. Matalas yung sipit niya, oh.
<laughs>
Isa na nga lang, eh.
Ito na. Hmm. <laughs>
Saan? Wala.